Kathryn Bernardo galit na galit na sinagot si Daniel Padilla sa isang party. Isang nakakagulat na balita ang mabilis na kumalat sa social media at showbiz world. Nagkaroon umano ng mainit na sagutan sina Alden Richards at Daniel Padilla sa isang private event, at ang dahilan ng kanilang alitan ay walang iba kundi si Kathryn Bernardo. Ayon sa mga ulat, ang insidente ay nangyari sa isang after-party ng isang sikat na awards night sa Maynila. Si Alden at Daniel ay parehong dumalo, kasama si Kathryn. Matagal nang umuugong ang balita ng closeness nina Alden at Kathryn mula nang magkasama sila sa blockbuster movie na Hello Love Goodbye. Bagamat matagal nang kasintahan ni Kathryn si Daniel, tila hindi nakaligtas ang relasyon ng tatlo sa mga intriga at tensyon na unti-unting lumaki sa paglipas ng araw. Sa nasabing event, ilang mga nakasaksi ang nagbahagi ng detalye. Nagsimula raw ang lahat nang mapansin ni Daniel ang pagiging sweet muli nina Alden at Kathryn sa isang sulok ng party. Hindi naiwasan ni Daniel na lapitan sila, at doon naganap ang mainit na pag-uusap. Makikitang may tensyon talaga, sabi ng isang insider. Magsasalita pa lang si Daniel, pero halata mong seryoso siya. Si Alden ay kalmado sa simula, ngunit hindi rin naiwasan ang pagiging emosyonal. Si Alden naman, parang hindi niya gusto na lumala ang sitwasyon, sinubukan niyang ipaliwanag na magkaibigan lang talaga sila ni Kathryn, pero halata mong nasasaktan din siya sa mga bintang. Nagpatuloy ang diskusyon, at narinig pa ng ilang tao sa paligid ang ilang pahayag mula kay Daniel na nagpapahiwatig ng kanyang pagka-insecure sa closeness nina Alden at Kathryn. Si Daniel kasi, mahal na mahal talaga si Kathryn. Kaya nung nakita niyang sweet si Alden kay Kathryn, parang na-trigger siya, sabi ng isang kaibigan. Habang tumatagal ang sagutan, dumating si Kathryn upang subukang ayusin ang sitwasyon. Ayon sa mga nakasaksi, naging emosyonal si Kathryn habang sinusubukang pahupain ang tensyon sa pagitan ng dalawang lalaki. Umiiyak si Kathryn habang sinasabing wala siyang intensyon na masaktan si Alden. Marami ang nagtaka kung ano ang totoong nangyari sa kanilang tatlo, at ang mga fans ay mabilis na nagbahagi ng kani-kanilang opinyon. Sa mga sumunod na araw, hindi agad nagbigay ng pahayag ang tatlo tungkol sa insidente, ngunit patuloy ang espekulasyon sa social media. May mga nagsasabing ang tensyon sa pagitan nina Alden at Daniel ay dahil kay Kathryn Bernardo, dahil may nakapagsabi na kahit hiwalay na ang dalawang ito ay hindi pa rin maitatanggi na may selos pa rin na nararamdaman si Daniel. Bagamat walang opisyal na pahayag mula sa mga kampo nina Alden, Daniel at Kathryn, malinaw na ang alitang ito ay nagdulot lamang ng hindi pagkakaintindihan sa isa't isa at madadaan pa sa mabuting usapan.